Dito tayo sa dagat. Welcome to my vlog. Leah. Okay, oh. Ayan, andito yung dagat sa likod natin. Oh.
Dali. Tara, play ka na. Dali na sa
Ang ganda ng lugar dito. Tapos, andito na yung sikat ng araw. Ayun na, oh. Yun na si Haring Araw. Ang ganda dito. Peace. Ayan, oh, oh, may princess, oh. Ayun si Luke, oh. Look! Andito tayo. Kita mo ito. Oh, si Justin. Andito tayo sa likod ng dagat.
Papa pa. Pasulat.
Hmm. Yun ang maganda, oh. Oh. Hmm. Hello, grabe kainit. Ang ganda ng lugar nila dito. At kasama na natin si Kulit. Ayan, oh, ang luwag, oh. Ayan, dagat yan sa likuran natin. Oh, hi mo sila. Hi, hi muna sa vlog. Hi! Oh, ayan, oh. Ang luwag. Sarap dito, eh.
Swimming pool.
Oh, ayan, oh.
Let's go swimming pool.
Ayan.
Go swimming pool.
Ang lawak dito. Sarap maligo. Kulay blue. Blue green ng dagat. Ayan, ayan yung tagapagbantay, oh. Ang luwag. Sarap dito maligo. Ayan, oh. Ganda na sikat ng araw dito. Dito sa Zambales, pasyalan nyo. Masarap. Ayan, oh.
Go swimming.
Oh. Oh, alon. Dito.
Swim.
Ayan. Ayan, may mga bangka pa doon.
Let's go swimming.
Ayan, oh, lakas ng alon. Ayan.
Ayan, oh. Oh, ayun yung alon, oh. Sarap. Dito lang natin yung tsinelas natin na. Dito, iwan yung slipper. Iwan, iwan mo dyan. Ulit, oh. Hala, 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 hala. Ayan, ayun, ay, alon. Ayan, oh. Ang ganda ng lugar dito. Oh, ayun na. Ang lakas ng alon. Wow! Tinangay kami. Oh. Ayun, oh. Kayo. Oh. Lakas na ng alon. Wow! Wow! <laughs> Wala, tilangay lang yung ano natin. Ah. Tsaka lang, tsaka lang. <laughs> Tuyo, tuyo. Hindi ko kanina natin, slipper natin. Ayan. Ayan, pwede ka sumakain ng bangka. Ayan, anong tawag sa ganyan? Ay, ayan, oh. Tapos ayan pa, oh. Oh. Ayan. Dami kang magagawa doon, oh. Dami rin naliligo sa banda doon. Ayan, oh. Sobrang dami naliligo ngayon. Siyempre, ang ganda ng sikat ng araw. Yung dagat dito, yung dagat dito, kulay blue pa, oh. Minsan green. Ayan. Dito, subukan nyo pumasyal dito sa Zambales. Ang ganda ng lugar dito. Talagang mag-i-enjoy kayo kasi yung, yung sa may ano ng dagat, hindi siya mabato. Talagang pantay. Ayan, oh. Ilibot ko kayo, ah. Ayan. Ayan, oh. Ang ganda dito. Ayan. Dami nanonood dito. Oo. Zela, oh. Ayan si Zela. Ayan sila. Ayun sila ko. Ayun sila. Look! Look! Ayun sila ko. Ayun, look! Look! Ayun sila ko. Oh. Ayun na, may bangka pa dun, no? Kumapit ka na, te! Kapit! Ha?
Wag.
Dito ko tabi ni nanay niya.
Nasa may text.